Patuloy na pinag-uusapan sa social media ang kontrobersyang kinasangkutan ng drag artist na si Pura Luka Vega matapos nitong magbahagi sa Twitter noong July ten, twenty twenty-three ng maikling video kuha sa kanyang performance sa isang event na nakapostura na malapuon habang naglilipsync ng Ama Namin. Ang Ama Namin o Lord's Prayer ay isang Roman Catholic song na hango mula sa dasal na itinuro ni Jesus. Kalakip ng video ay ang caption na, "Thank you for coming to church." Binatikos ng husto ng mga netizens ang naturang video dahil anila ay offensive, disrespectful, at blasphemous ang ginawa ng drag performer. Sumunod sa pambabatikos mula sa mga netizens ay ang pagdeklara sa kanya bilang persona non grata ng hindi bababa sa labing isang lugar sa bansa. Kabilang dito ang General Santos City, Floridablanca, Pampanga, Laguna, City of Manila, Bukidnon Province, Toboso Negros Occidental, Nueva Ecija, Cagayan de Oro City, Occidental Mindoro, Dinagat Islands, at ang pinakabago ay ang Cebu City. Hindi lamang dito natatapos dahil nagsampa na rin ng reklamo ang Hijos del Nazareno laban kay Pura Luka Vega. Ang Hijos del Nazareno ang grupo na umaalalay tuwing nagaganap ang translasyon taon-taon. Anila ay galit ang kanilang naramdaman kung kaya ay napagkasunduan nila na magsampa ng kaso upang hindi na pamarisan. Pahayag ng presidente ng naturang grupo, galit ang nararamdaman namin. Kung hindi kami action, baka nga kasi pamarisan pa siya. Kaya napagkasunduan na namin na magsampa na ng kaso laban sa kanya, paglabag sa Article two hundred one ng Revised Penal Code, ang isa sa mga reklamo nila at Cybercrime Prevention Act, dahil ginamit nito ang iba't ibang platform ng social media. Nilinaw naman ng grupo na walang kaugnayan sa kasarian ng drag artist ang reklamong kanilang isinampa at handa rin silang iurong ang mga ito kung sakaling humingi si Pura Luka Vega ng tawad. Dagdag pang pahayag ng grupo, sasamahan pa ho namin siya sa simbahan ng Quiapo para makausap ang mga pari sa harap mismo ng ating mahal na senyor at humingi ng tawad at syempre, sino naman ho kami para hindi patawarin? Nagpahayag naman ng kanilang saloobin ang ilang netizens patungkol sa isyung ito. Saad ng ilan sa mga nagkomento, dapat lahat na andun sa party makasuhan, they acted as one, walang respeto. Sa dami ng art, bakit ang mukha pa ni Jesus ang ginaya mo, wala kang respeto. Tama lang yan, kasuhan silang lahat, i-persona non grata na sa buong Pinas.